Ayun guys, so, sa halagang 25 pesos, lilinisin natin yung aircon natin. Let's go! Ano, mandar pa, ano meron? Alright. Hey guys! Good afternoon. So ayun guys ha, may tipid tips akong sasabihin sa inyo. Ayan. So di ba pag madumi ang aircon, so kailangan nating linisin yan. So ito, mula nung pinalinis ko to, it's been 2 months ago. So ayan, kung mapapansin nyo, madumi na yung aircon namin. So yung diskarte ko diyan, nung una umarkila ako para palinis yung aircon namin. And then inobserve ko yung mga ginagawa nila. So yun, natutunan ko. So ngayon, ang gagawin natin, since wala tayong pressure washer, ang gagawin natin ngayon, dadalhin natin sila sa yung mga 5 piso na hinuhulog sa car wash. So let's go guys, papakita ko sa inyo. Tipid tips, kung dati ang bayad natin sa paglilinis ng aircon is 500 to 800. Ngayon, 20 pesos lang, malinis na aircon mo. Let's go! May kasama pang, tawag doon? Blower. Yan. Guys, sige, papakita ko sa inyo. Let's go! So ayun guys, andito na tayo ngayon sa 3-in-1 Bendo Car Wash. May pressure washer, may foam sprayer, tsaka blower. So ayan, kompleto. Ayan yung aircon natin. So let's go guys, simulan na natin to. Sa halagang 25 pesos, luminis ang aircon mo. Simulan na natin yung paglilinis ng aircon. Tapos guys, lapit ko dito yung yan. Napanood ko kasi yung naglilinis ng aircon sa amin. Ito, inaangat niya tong portion na to. Para yung nandito kasi yung ano yan eh, yung mga, ito, yung mga pamihit. Lahat ng makina niya nandito. Siyempre bawal mabasa yun. Kaya ang ginagawa nila, tinatagilid nila ng ganito para pag nagka-car wash tayo, lahat ng tubig pumupunta dyan. Ayan guys, kung mapapansin nyo, yung aircon natin, ayan o, sobrang dumi na. So kaya kailangan na, ano, tingnan mo. So kaya kailangan na linisin yan. Yan o, dumi na. Ayun guys, so sa halagang 25 pesos, lilinisin natin yung aircon natin. Let's go! So ayun guys, ito kailangan natin tanggalin to. Ito yung pinaka-filter niya eh. Ito guys, inobserve ko lang to habang nagka-car wash yung, naglilinis ng aircon yung inarkila ko nun. Kaya ang ginagawa nila, binubuka nila yan. Ito pa pala.
Focus mo muna. Ayan. Ayan. So yun guys, simulan natin. First 5 pesos. <laughs> Sa water muna tayo. Alright. First 5 pesos. Alright. So ayun guys, so tapos na natin linisin. Blower naman natin ngayon. So ayun guys, ito yung loob. Kailangan natin tanggalin ito. Ayan. Tanggalin natin yung mga tornilyo na yan para blower natin yung loob. Baka nabasa. Ayan ang purpose niya kaya nakatagilid yan. So guys, ito base lang to sa mga napanood ko ah. Kaya may lakas loob ako na gawin to. Kaya kung gusto nyo rin makatipid ng 500 o 800, pag-aralan nyo. O ayan guys, oh. May blower dito. Ayan, blower natin yan. Blower. Blower na.
So, nalinis na natin yung aircon. Ayan, ibababa na natin. Alright. Oh. So guys, mamaya, ipahinga muna natin ng hanggang 25 minutes. Tsaka natin papaandarin. So kapag okay to, ibig sabihin, nakatipid talaga tayo, hindi tayo mapapamahal kasi pag nasira, yari, bili tayo ng bagong aircon. Ayun guys. Mamaya, testingin natin after 25 minutes. So ayan mga kaibigan, successful yung ginawa natin sa halagang 30 pesos. Ayan, napaandar natin at nalinis natin yung ating aircon. No? Ang ganda ng buga ng hangin ngayon. So mga kaibigan disclaimer lang. Ang diskarte ko doon, kumuha muna ako ng maglilinis nung una. So pinanood ko yung mga ginagawa nila. Then sa susunod, yun ang in-apply ko. So ang bayad ko sa kanila is 500. So ngayon, yung sumunod na linis natin, 30 pesos na lang yung ginawa na ang nagastos natin. So ang tipid tips doon ay pumunta tayo sa mga vendo machine na car wash. So ayun mga kaibigan, sana nakakuha kayo ng idea. So magsa-summer na talaga ngayon. So kailangan i-condition natin yung mga aircon at siguradong gamit na gamit natin sila ngayong summer. So yun, maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat. God bless.